Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, sa umagang ito, binubuksan ko ang aking mga mata para sa isa pang araw. At nararamdaman ko ang iyong pagmamahal na bumabalot sa akin tulad ng isang mainit at mapagkalingang yakap. Salamat sa regalong ito na tinatawag na buhay, sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong huminga, mangarap, at maglakad sa iyong tabi. Magkaroon ka ng magandang araw sa presensya ng Panginoon. Magandang umaga. Kumusta ang iyong puso ngayon? Naisip mo na bang ang bawat umaga ay isang bagong regalo mula sa Diyos? Isang bagong kabanata na maaari nating isulat na may pag-asa, pananampalataya at pasasalamat. At alam mo ba kung ano ang mas kamangha-mangha? May pagkakataon tayong simulan ang ating araw hindi lamang sa pag-iisip tungkol sa ating sarili, kundi pati na rin sa pagdadala ng mga pangangailangan ng mga taong mahal natin kay Diyos. Naisip mo na ba ang kapangyarihan ng isang panalangin na ginawa ng may katapatan at pagmamahal? Ngayon, nais kitang anyayahan na maging bahagi ng espesyal na sandaling ito. Sama-sama tayong manalangin para sa ating mga pamilya, para sa ating mga kaibigan, at kahit para sa mga tao na nasa kabilang dako ng mundo, na marahil ay hindi natin kailanman makikilala. Ngunit kailangan din ng isang salita ng pag-asa. Dahil ang panalangin ay walang hangganan, tumatawid ito sa mga pader, lumalampas sa mga hangganan, at umaabot sa mga lugar na hindi maabot ng ating mga kamay. At ngayon, maaari kang maging instrumento na gagamitin ng Diyos upang pagpalain ang isang tao. Kaya, huminga ng malalim, buksan ang iyong puso, at sumama ka sa akin. Simulan natin ang araw na ito na may pananampalataya, may pagmamahal, at may katiyakan na naririnig ng Diyos ang bawat isa sa ating mga salita. Ang buhay ay isang paglalakbay, hindi ba? At sa paglalakbay na ito, lahat tayo ay humaharap sa mga hamon. Minsan, mga maliliit na problema sa araw-araw. Minsan, mga sitwasyon na tila mga bundok na imposibleng akyatin. At ano ang ginagawa natin kapag nakikita natin ang isang taong mahal natin na dumaranas ng hirap?
Maraming beses, tayo ay nakakaramdam ng kawalang kapangyarihan. Nais nating magkaroon ng lahat ng sagot, magkaroon ng solusyon sa dulo ng dila, o kahit na ang kapangyarihang baguhin ang sitwasyon gamit ang ating sariling mga kamay. Pero alam mo ba kung ano ang ating pinakamalaking sandata? Ang panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang isang kahilingan. Ito ay isang kilos ng pagmamahal. Ito ay pagsasabi, nag-aalala ako para sa iyo, at dadalhin ko ang iyong pangangailangan kay Diyos, dahil Siya ang makakagawa ng mga bagay na hindi ko kayang gawin. At ngayon, nais kong ipaalala sa iyo ang isang napakahalagang bagay. Hindi ka nag-iisa. Nariyan ang Diyos para sa iyo, at nais niyang gamitin ang iyong mga panalangin upang pagpalain ang buhay ng mga taong mahal mo. At hindi lang iyon. Ang panalangin ay nag-uugnay din sa atin sa mga tao na malayo, na marahil ay hindi natin kailanman makikilala ng personal. Ngunit kailangan din ng isang salita ng pag-asa. Isipin mo kung ilang pamilya sa buong mundo ang humaharap sa mga hamon sa eksaktong sandaling ito. Mga taong may sakit na nawalan ng mga mahal sa buhay, na nawawalan ng pag-asa. At alam mo ba kung ano ang kamangha-mangha? Ang iyong panalangin ay maaaring umabot sa kanila. Kaya, ngayon, sama-sama tayong manalangin para sa ating mga pamilya, para sa ating mga kaibigan, at para sa lahat ng mga nangangailangan ng himala. Dahil ang panalangin ay walang hangganan, ito ang ating paraan ng pagsasabi, Diyos, nagtitiwala ako sa iyo at alam kong maaari mong gawin ang higit pa sa aking maiisip. Nais kong ibahagi ang isang mabilis na kwento sa inyo. Ilang taon na ang nakalipas, isang kaibigan ko ang dumaan sa isang napakahirap na yugto. Siya ay walang trabaho at ang kanyang pamilya ay humaharap sa malubhang problemang pinansyal. Isang araw, naramdaman ko sa aking puso na kailangan kong manalangin para sa kanya. Araw-araw sa umaga. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Sa loob ng ilang linggo, nakakuha siya ng bagong trabaho at nagsimulang bumuti ang sitwasyon ng kanyang pamilya. Ipinakita nito sa akin kung paano ang panalangin ay maaaring maglipat ng mga bundok. At ngayon, nais kong anyayahan ka na gawin din ang parehong bagay para sa mga mahal mo.
Minsan, maaari tayong mag-isip, talaga bang may epekto ang aking panalangin? Nais kong sabihin sa iyo ang isang bagay na magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang isang kahilingan. Ito ay isang kilos ng pagmamahal, ng pananampalataya at ng pagtitiwala. Kapag nananalangin ka para sa isang tao, sinasabi mo, "Nag-aalala ako para sa iyo. At naniniwala ako na maaaring kumilos ang Diyos sa iyong buhay." At alam mo ba kung ano ang mas maganda? Hindi nakikita ng Diyos ang panalangin bilang isang maliit o walang kabuluhang bagay. Nakikita niya ang iyong puso. Nakikita niya ang iyong intensyon. At nangangako siya na kapag tayo ay nananalangin ayon sa kanyang kalooban, tayo ay kanyang pinakikinggan. Nakasulat ito sa Biblia, sa unang Juan Kabanata lima, taludtod labing apat. Ito ang tiwala na mayroon tayo kapag lumalapit tayo sa Diyos. Kung humiling tayo ng anumang bagay ayon sa kanyang kalooban, tayo ay kanyang pinakikinggan. Ibig sabihin nito, kapag nananalangin ka para sa iyong pamilya, para sa iyong mga kaibigan, at kahit para sa mga tao na hindi mo kilala, inilalagay mo ang mga buhay na ito sa mga kamay ng Diyos. At siya ay maaaring kumilos sa mga paraang lampas sa ating pangunawa. Maaari niyang pagalingin ang mga relasyon, ibalik ang mga pangarap, magdala ng kapayapaan sa mga puso, at kahit nabuksan ang mga pintuan na tila sarado magpakailanman. Kaya, ngayon, nais kong hikayatin ka na huwag maliitin ang kapangyarihan ng iyong panalangin. Bawat salita na sinasabi mo sa panalangin ay parang isang buto na itinatanim sa puso ng Diyos. At sa tamang panahon, gagawin niyang mamulaklak ang butong iyon. Kaya, hindi mahalaga kung ikaw ay nananalangin para sa isang tao na nasa iyong tabi o para sa isang tao na nasa kabilang dako ng mundo. Ang iyong panalangin ay makapangyarihan. Ito ang iyong paraan ng pagsasabi, "Diyos, nagtitiwala ako sa iyo at alam kong maaari mong gawin ang higit pa sa aking maiisip."
Manalangin tayo ng sama-sama. Isara ang iyong mga mata sa isang sandali. Ilagay ang iyong kamay sa puso at maramdaman ang presensya ng Diyos dito kasama natin. Mahal na Ama, pinasasalamatan ka namin para sa bagong araw na ito. Salamat sa pagkakataong lumapit sa iyo na may mga pusong puno ng pananampalataya at pasasalamat. Ngayon, iniaalay namin sa iyo ang aming mga pamilya, ang aming mga kaibigan, at lahat ng mga taong nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang bawat tahanan. Ibalik ang mga nasirang relasyon, pagalingin ang mga sakit na nakatago, at magdala ng kapayapaan sa mga pusong naguguluhan. Hinihiling din namin para sa aming mga kaibigan, ang mga malapit, at ang mga malayo. Naway yakapin ng iyong pagmamahal ang bawat isa sa kanila. Naway ang iyong pag-aalaga ay sumaklaw sa kanilang mga buhay. At naway matupad ang iyong layunin sa bawat kwento. At, Ama, hindi namin nakakalimutan ang mga tao sa paligid ng mundo. Mga taong humaharap sa mga digmaan, gutom, sakit, at kalungkutan. Nananalangin kami para sa iyong awa sa kanila. Naway umabot ang iyong pagmamahal sa bawat sulok ng mundong ito. At naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pag-unawa, ay magbantay sa mga puso at isipan ng mga nangangailangan sa iyo. Nagtitiwala kami sa iyo, Panginoon. Alam namin na Ikaw ang Diyos ng imposible at walang bagay na masyadong malaki para sa iyong kapangyarihan. Kaya, iniaalay namin ang lahat ng mga pangangailangang ito at idinedeklara na ang iyong pangalan ay maluluwalhati sa bawat sitwasyon. Salamat, Ama, sa pakikinig sa amin. Salamat sa pagmamahal sa amin ng labis. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Naway, ang panalangin na ito ay nakapagpabago sa iyong puso. Tandaan, ang panalangin ay ang ating paraan ng pagsasabi sa Diyos na nagtitiwala tayo sa Kanya. At nais kong hikayatin ka na ipagpatuloy ang pananalangin araw-araw. Dahil ang panalangin ay hindi lamang nagbabago ng mga sitwasyon, kundi nagbabago din sa atin.
Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng panalangin, iwanan ang isang Amen sa mga komento at ibahagi ang video na ito sa isang tao na nangangailangan ng isang salita ng pag-asa ngayon. Sama-sama, maaari tayong magpalaganap ng pagmamahal, pananampalataya, at pag-asa sa buong mundo. Maraming salamat sa pagiging bahagi ng sandaling ito kasama ko. Nawa'y pagpalain ng Diyos ang iyong umaga, ang iyong araw, at ang buong buhay mo. Isang yakap at hanggang sa susunod na video.